Good morning mga ka-CB Guppy Vlog. So welcome back again to my channel. At guys, ito <laughs> yung BBS natin guys, ayan, kung nakikita nyo, nabali yan. So nabali kasi yan dahil dun sa pagpalo ko ng lamok. Buwisit kasi ng lamok yun eh. <laughs> Ayan, inaayos ko, may glue stick sa dulo kasi balik na yan guys. Ayos, pati yan dyan, no? Nabali talaga. Hindi pwede mawala to kasi hindi tayo makakapag ano ng BBS natin guys. At yun nga pala guys sa inyo, shoutout nga pala ulit sa inyo. So lahat ng mga nanonood at sumusuporta sa akin guys sa aking pag-vlog at walang sawang nanonood at naghihintay ng mga update ko sa aking guppy guys. At ngayon guys, update ko na rin talaga kayo. Papakita ko sa inyo mga kaganapan ngayon dito sa aking mini farm. So guys, kung nakikita nyo guys, oh, wala na yung dalawa dito na ano, yung dalawang ano guys, yung may dalawang por pagaling method ko dyan. <laughs> Yung dalawang ginagamot ko dyan guys, wala na kasi okay naman na. At kasamaang palad lang guys, yung dalawang koi na breeder nun, hindi na talaga nakatiis, pumayat na guys. Pumayat na at hindi na talaga nakain, hindi nakasurvive, namatay. At yung pastel na isang female, namatay din. Tapos yung dalawang male, okay na, magaling na, nakabalot na sila, ayan. Tapos, ano guys, yung male natin na full gold, ayan na guys, okay na siya, magaling na siya, ayan oh, nakikita nyo. Yung male nga, mas magaling pa siya sa male eh, oh. Mas matakaw siya, mas maliksi, mas magaling pa siya sa female guys, oh. Mas matakaw pa siya sa female natin, oh. Mas maliksi. Kung nakikita nyo, di ba guys? Bumalik guys yung pagka-gold ng kanyang katawan. Pero yung kanyang tail, syempre, hindi na babalik yung kasi matanda na siya guys. So yung mga anak na lang niya talaga, doon tayo babawi. At ito naman guys, siyempre, gumaling din yung isa nating female dito na ginagamot natin. Ayun, tumataba na siya guys, andun sa baba, ayun. Kasi nahabol na siya ng mga, ayun, ayan. Kumakain na siya guys, kumakain na siya ng BBS, ayun, nandun, ayun, yun. Nandito guys, so zoom natin. Sana, ayun, di ba? Mataba na siya, kumakain na siya ng BBS, magaling na siya, maliksi na, ayan, na sumasabay na sa swim ng ating mga breeder feeder. Ayan, matatanda na yung mga breeder feeder natin na yan guys. So, ayan, healthy na siya ulit. At ito guys, kung napapansin nyo, ito guys ha, ito yung full gold natin. Siyempre, ayan yung full gold natin na napakadami, 61 at until now, walang namamatay. Good sign na healthy fish sila lahat. Ayan guys.
Wala akong nakikitang patay dyan, nalusaw or lumutang. At si AFP natin, ayan. Ito yung AFP natin. Si AFP nga natin guys, medyo matagal lumaki. Kasi ayan no, di ba ayan si AFP. Yung anak ng AFP natin, eh halos weeks yung pagitan nila niyan. Pero si AFP, ganyan pa rin yung size. So kaya ko nga nilagay na dito at inalis ko yung mga female PDERT natin na grow out. Mas nilagay ko sa mas malaki. Kasi ito guys, ayan no, isipin nyo, halos magka-size lang sila ng full gold. So hinahabol sila ng size ng full gold. So yung full gold talaga natin, nasa genes talaga nila, nakuha talaga nila sa parent yung pagiging maskulado at malaking size. Ayan no. Kasi tignan nyo guys, ang dami nila dyan, di ba? Tignan mo naman to. Days yung pagitan, mga nasa 8 days yung pagitan yan. Ayan no. Matagal talaga lumaki itong. Kasi albino to guys eh. Yun ang pinagkaiba nila. Albino to. Yung mga albino kasi guys, ang experience ko sa mga albino guys, matagal sila lumaki yung mga ganito. Mga albino like ABT, yan, mga red eye, yan, mga malalabo mata yan guys, yung mga ano natin, mga albino natin. At ang albino guys, blurred na mata. Yan, gaya na ito, albino to. At kung nakikita nyo, yan yung host guys. So, pinapailalim ko ulit yung mga BBS natin. At nagpapakain kasi ako ng BBS, kaya hawak-hawak ko to. <laughs> At ito guys, ayan no. Ito yung next in line natin, breeder PDERT. Lumalaki na siya guys. Pero lumaki din tong AFP natin guys. So naalala nyo guys, di ba kung nasubaybayan nyo yung pagbablog ko, yung binigay sa akin to, liit na ito eh. Oh. Pero ngayon, laki na niya. At healthy fish naman siya. At siyempre ito, laki. Yung update nga pala sa fry na ito guys, umabot din to ng ano, naka-harvest din ako dito ng mahigit 20 plus. 25 to 28 something at meron pa natitira dyan. Ito naman, 30, 32. Sa PDERT natin na to. At ayan, hindi naman siya namamaalam sa akin. <laughs> Okay naman siya, healthy naman siya. Ayan, mapayat lang talaga. So, hayaan ko na siya dyan, di ko lalagyan muna ng lalaki. Recovery siya dyan ng mga 2 weeks, bahala siya dyan. At may fry pa dyan guys, so may naiwan pang dalawa. So, nasa 34 yung fry niya guys. Ayan, hindi dito. Ayan oh, may dalawa dyan guys, nakikita nyo. Hindi ko na inaalis kasi pag binigyan ko ng BBS, kumakain siya konti. Pero hindi na niya inuubos. So, para sa kanila na yun. At yun dito naman guys, yung breeding tank ko dito. Nag-reset ako guys. Ayan, dito wala nang laman. Inalis ko yung coin, nilagay ko doon sa puro coin na male para mabuntis na talaga. At naselect ko naman yun. Lahat naman yung good all male. Sinamahan ko ng dalawang female yung nakalagay dito guys. Ito yung HB Blue nandito. Trio to nandito. So, ito na lang yung may laman. At ito may apat na ABT pala dito. At yun nga guys, update ko guys. Yun nandito guys. Wala, namatay siya. So, stress siya. Pregi sana guys eh. Kaso na stress. So, hindi ko alam ba't ganun yung ABT sa akin. At Na-stress sila guys. Yung nandito guys. So ayan, wala na laman. Pero may anak naman siya dyan. May nakikita akong apat na lumalangoy. Ayan guys. Dalawa dito. Tapos pero pa dyan. Basta may dalawa pa dyan. At yun lang guys. Yung nandito. Yun yung update natin dito. Dito naman wala pang tank. So nag-aalap na lang ako soon. Siguro sa mga male PDERT. I-groom ko na lang dyan guys. Para mabilis magkatenga. At syempre, walang katapusan natin female. Ayan, malaki na sila guys. Soon guys, makapag-out na rin ako ng pastel natin sa mga naghahanap at mag-PM lang sa akin guys. Nilalagay ko naman yung account ko dun sa description ng video kapag nag-upload ako. So anytime pwede nyo kayo message doon. Ayun na yung full gold female guys. Oh. Mahabol na sa size ng mga mas nauna. Diba grabe, ang bilis lumaki ng full gold. So ito guys, ABT to. Ayan, ang bilis na, ang bilis din lumaki. Ayan, kahit albino yan. Ayan, oh, yung iba maliit. Ito maliit kasi na to, dun yun. <laughs> Nakuha ko one time. <laughs> Ito yung full gold natin. Ito yung mga male natin pastel. Ayan guys, ang dami. Ang gaganda na. Kinuha ni Sir Mark yung kumuha siya ng ano dyan na binigyan ko siya dalawang male dyan. At kukunin niya ng Monday. Bayad na yun kay bayad na. At ito guys, ito nga, dito ko nga nilagay yung mga ano natin. Yung dalawa natin female na koi. Ayan, kung nakikita nyo nando doon. Ayan, puro all good koi yan guys. Sobrang all good koi yan. Puro tuxedo talaga yan. Dapat kasi guys, pag titingin kayo ng male ng tuxedo, yan, dark yung body ng katawan. Yan, body na yung katawan pa yun. <laughs> Basta dark guys, dapat dark. Kaya nga tinawag sila na tuxedo. Ito wala pa laman. Ito all PDERT. Grow out. Yan. Ay, walay dun sa mga nauna. Di pwede kasi ito all male din to. Minima na dito. Binukod ko galing dito. At ito guys, ito yung kay Sir Mark. Dalawang ABT, isa red wash, apat na ano, at dalawang koi male. Yan yung binayaran niya sa akin kanina lang. At ayun doon na pala guys yung PDERT. Andito na pala. Sa update ko kayo dito guys sa mga PDERT na mas nauna. Ayan, yung mga PDERT na mas nauna, ayan na. Kung nakikita nyo, ayan na mas malaki. At ayan no, sumasabay talaga yung size ng food gold. Ang bilis. Saka ang ganda guys. Grabe oh. Gold na gold siya guys. Ang bahala dyan guys, papagandahin ko yan. Siguro gagawin kong breeder yan. <laughs> Yung dalawa na yan. Yan. Sobrang ganda guys. So, ito all females. Dito may pastel. Ito yung dito ko muna nilagay yung hindi ko malaman, sorry, hindi ko malaman kung female ba or male na pastel. Ang hirap, ang ayaw humaba nung tawag dito. Yung basta yung panusok nila <laughs> or hindi lumalapad. So hindi ko alam kung babae sila o lalaki. Kaya pinagsama ko muna sila dyan. Ito female to, sure ako dito sa mga PDERT nito, female to. Yan, bibilis nga lumaki. At ito guys, ito nga pala yung anak. Dami oh. Si PDERT.
Yan yun. Ito naman sa pastel. So pinagpalit ko kasi mas marami itong laman nito. Dito, mas marami laman ng fry nung tawag dito nung PDERT natin kaysa doon sa pastel. Ay, hindi pala pastel to guys, sorry. PDERT pala to na male na naka-separate na rin. Yan. Tapos dun pala sila, dito pala sila. Dito PDERT to sa pinaka-breeder ko. At ito yung pastel nandito, all pastel. At siyempre, si full gold. Ayan guys, gaganda ng full gold natin. So, yun lang guys. Yun lang yung update natin ngayon. Mabilisan at kasi pupunta kami mamaya ng Cavite at may bibili pa ng aking pusa. So, yun lang guys. At yun lang yung update natin ngayon at sana nagustuhan nyo ating update at napakita sa ating mga gabi at sa mga nag-aabang. And thank you sa lahat ng sumusuporta. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like and share. And thank you guys. Thank you guys sa mga nanonood. And yun lang guys. Peace yo. Bye-bye.